Medyo matagal-tagal na din pala yung huling luto ko ng munggo, kaya heto mga mare, munggo ang aming uulamin. At habang pinapakuluan ko nga yung munggo, eh didiligan ko muna yung 8 piraso ko na halaman dito sa bahay. Meron nga akong nakita na pandilig online mga mi, kaya heto at binili ko. Bale hose na nga pala siya at ikakabit na lang dito sa gripo. O diba, kahit 8 piraso na lang yung halaman ko dito mga mare, dahil iniwan na talaga ako ng aking basil, eh bumili pa talaga ako nito.
To.
Nakakatuwa nga yung mga hanging plants ko, grabe ang lalago na. Medyo ititrim ko na nga yan, tapos yung iba naman dito, eh talagang iniingatan ko dahil ang bilis malanta. Kung meron kayong mga garden sa bahay at mga halaman, maganda itong hose na to mga mare dahil iikot mo lang tapos iba't iba na yung lumalabas doon sa spray.
Ta.
Mas maganda nga siguro kung malakas talaga yung tubig, pero dahil sakto lang yung tubig dito sa amin, eh ganito yung kinakalabasan.
Mas
Lalo na itong shower, ito talaga yung favorite na pandilig ko.
Ko.
Kung bet nyo nga din ito ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section para maka-order na din kayo dahil ang ganda niyang gamitin at pwede din ito kung maglilinis ka ng kotse. After mga 30 minutes nga, eh, medyo malambot na nga itong aking mga munggo dahil overnight ay binabad ko na ito sa tubig. Lately talaga mga mi, dito na ako nagluluto sa labas. Pero na lang kung magluluto ako ng itlog at hotdog, eh doon na kami nagluluto sa loob. Wala naman din ako masyadong ganap.
Wala
Kung may ganap man ako, hindi ko na masyadong sinishare or binivideo. Itong pagluluto ko na lang dahil nakakawala din ng stress yung pagluluto. Heto at pumasok nga muna ako dito sa loob ng kusina para ilabas yung galunggong at magsasaing na din ako nitong aking shirataki rice. Yes mga mi, kahit masasarap yung niluluto ko, eh talagang nakashirataki rice ako. Tapos medyo pinoportion ko na lang o inoontian yung pag-uulam. Pero kapag ganitong munggo ang ulam, naku, hindi na talaga binibilang ang calories niyan. Talagang kung ilan ang gusto mong kainin, hala sige, kumain ka.
Ka.
Madalang na nga din ako magtimbang ngayon dahil minsan tinatansya ko na lang kung gaano kadami yung kakainin ko lalo na sa ulam. Katulad kapag ganito, nagluto ko ng pananghalian ng munggo, eto na din yung uulamin namin sa gabi dahil marami naman ang aking niluluto. Minsan nabibigyan ko pa sila mama nito, tapos may natitira pa sa amin panghapunan. Para sa gulay, alugbati na lang yung nilagay namin, tsaka yung malunggay ng kapitbahay at naglagay na din ako dito ng chicharon.
Para
Masarap sana kung dahon ng ampalaya kaso minsan ang hirap naman hanapin nun. At dahil perfect na yung pagkakaluto ko ng munggo, eh syempre hindi pwedeng walang galunggong kapag magluluto ka ng munggo.
Ko.
At ayan, luto na ang aming pananghalian hanggang hapunan na yan para makatipid-tipid. Pagkahapon naman, eh inassemble ni Daddy Ton itong pool ni Pio dahil itong bata nga ay nagre-request talagang mag-swimming. At dahil mainit naman na din mga mare, eh i-open na namin itong aming resort sa loob ng bahay para one to sawa na itong batang mag-swimming. Kapag mga ganitong pool nga, si Intex talaga yung panglaban dahil sobrang pangmalakasan.
Nan.
Nako, at magkano na naman ang aabutin ng bill namin ito sa tubig? O siya mga mare, yun lang muna for today's video. Bye!